Camera.
Mm, ayan, nag- nagre-record na siya, oh.
Hmm.
Hello, guys.
Ano na, ano na yan siya? Diretso na yan doon sa ano ko?
La. Hmm.
Diretso na yan?
Hmm.
Hindi dito.
Ah, lahat ng friend mo sa YouTube, dadaan itong live mo, dadaan sa kanila.
Makikita na nila dyan. Ah.
Magno-notify sa kanila.
Mm. Na nag-open na ako, nag-live na.
Oo, nag-open ka. May mamaya may may dadaan diyan.
May, may ano na, may ano na yan, may bababa na dyan. No?
Ay, ayun, oh, may nag pag, pag may isa doon, may sumilip na may, may dumaan.
Oh, may sumilip na.
Antayin natin may dadaan.
Tapos, ang jacket dito.
Ah, jacket.
Hmm, saan dito? Ayun. Habang ako ay nagja-jacket.
Ah, ganito naman pala jacket.
Diba? Ganyan, nagla-live ako. Hello guys!
Mm-mm.
Good, uh, good evening!
Pag, pag gusto mo makita yung mga message, punta ka lang dito. Pa, pag pupunta ka sa isang mga, ano, sa mga, ano, ganito.
Hmm.
Punta ka sa guest. Yeah, guest.
Ah.
Pag may paakyatin ka, di, may nag-invite. Kasi pag may na-invite, pipindot mo invite.
Mm-hmm.
Tapos, pagkakansili mo, huwag kang pindot mo lagi ay X.
Sa taas lang.
Laging X sa more.
Pag yung aakyat yung ano mo, yung kasama, ganon.
O, tapos niya, kagaya niyan.
Layout. O, saan ka?
Tapos pa yung mga nag-message. Ayan, meron pa. Nandito naman, jacket tayo. Jacket. Eh, wala pa, parang wala pa na.
Hi guys!
Ba't wala pa tayo jacket?
Ano to? Hindi, syempre hindi tayo nag-premiere. Dapat kung nag-premiere yan, nakita na nila yan. Makalive na. Saan ang oras naman, Jess?
Ha? Ito ka, oh. Ito ka, ha. Ayan, oh. Naka-live ka. Dot-dot mo siya.
Hmm, ah. Oo nga, no.
Dot-dot mo siya.
Dut-dutin.
Tagal naman.
Tapos, oh, saan ang jacket ko dyan? Oh, invite ako.
Tignan natin kung ano meron dito. Ay, hindi. Hindi yan.
Pero ang camera ko, ito yung anong sa Oppo.
Oh, yan yung pang ano mo.
Hmm. No, pang live yun.
Dito, dito ka magagamit ng mga ano.
Uh, diyan ako mag ano, bigay ng jacket. Pero nakikita ko lang, the same lang sila.
Yung lahat ng dadaan sa iyo, dito mo makikita.
Hmm. Lahat na nandito na sa monitor mo, nandyan din yon.
Oo.
Ah, okay.
Kaya lang, hina, hina mo volume to kasi malakas ang volume, malakas ang volume, ay di mag-feedback yun.
Hindi kayo magkakainit
Kaya patay mo ang sound nito.
ang sounds niyan. Okay. Hawak mo lang pala yan.
Hindi mo oh.
Ba't wala man lang nag, ano, comment?
Wala pa, wait mo lang.
Ayan na, meron na. Si Honey, one two five Vlog. Hello!
Tamsak na. Na, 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 na.
Kung ay, pwede rin dito naman. Tingnan mo.
Sana ang ano mo?
Pindutin mo lang siya.
Mm. Mm.
Ay, iba siya.
Mm, hindi. Saan ba jacket lagay? Hi, Amy Vlog T V.
Wait lang, wait lang.
<laughs> Ano na sabi?
Jacket daw. Wait lang.
<laughs> Wait lang, ina, ano namin pa, ma'am. Saan na yung sounds niya? Wala man. Wait. Wait, honey. First time.
Maririnig kayo niya dyan.
<laughs> Ha? Naririnig niya? Itotour ko kayo sa bahay ni ma'am. Hello mga guys. Ay, ito pala. Ay, sarado pala. <laughs> Sarado. <laughs> Saan ang open? Saan ang ilaw niyan? <laughs> Saan ang ilaw niyan, babe? <laughs> Ayan na. Yan, dito na. Yan, dito si Amy Vlog. Oh. Ito yung Christmas tree namin dito. Oh. Yan. Yan, mga guys. Yan, di ba? <laughs> Kakakain lang namin. Wait lang, honey. Uy, bakit end siya? Huy, <laughs> nag-end.
Asan? Ano na? Dyan, huwag mong gagalawin niya. Mamamatay yan.
Oh, wala nga. Hindi nga siya. Bakit nag-end? Ah, wala yan?
Wala. Ayan, nag-uuras pa.
Ah, uh, nag-oras nga.
Oh. Huwag ka magulo yung yaya.
Wait lang, guys. Kasi first time may live na may jacket na ako. <laughs> Yan na. Yan yan siya, guys. Yan. Yan. Si Jess Vlog T V. Yung mga friends ko dyan. U S A, Canada. Yan. Okay lang po ate ikaw. Yung graduate ni Boss Milton. Oo nga, nakatatlo ako sa kanya graduate. Uy. Si Honey.
Ate ko makuha ito.
Ba't wala pa? One. Saan ako pindot dito?
Ano ba kaya gagawin mo?
Mag, mag-reply. Hindi pa ako dyan mag-reply. Dapat dito.
Dito.
Oh. Wait lang, honey, ha? Kasi first time ko eh. <laughs> Buti nalala mo pa ako. Nakagraduate kay Sir Milton. <laughs> Pareho tayo kasi nag-graduate na. Nagla-live ka na. Honey. Wait lang. Inaayos pa yung isang ano.
<laughs> Grabe, grade five pa lang ako. Ganun ba? <laughs> Grade five ka pa lang, honey. Kala ko ikaw yung ha- ano, kasabay ko. Ay, si Princess pala yun. Pinagraduate kami ni Sir Milton. Uy, talaga naman. Na-appreciate mo. Ang pinaghirapan ko na one thousand. Ay, naku. May mararating ka talaga. Ano ba yan? <laughs> First time ko kasi maglagay ngayon ng jacket. Kaya yun. Kaya na-install pa yung isang C P. Ah, honey, wait ka lang dyan, ah. Wala pa rin dyan. Wait lang dyan. Wait, wait lang. Ay, maghugas ako. <laughs> Kalimutan na yung hugasan.
Bisa mo siya.
Busy kasi ano.
Sabay, sabay.
Wala ko pala hugasan. Kay kinain ko ano naman.
Honey, saan ka na?
Hindi ko alam, hindi pag-aralan ko ito, basahin mo.
Hi, Amay. Dalawa na. <laughs> Sue. Siyempre, bakit malakalimutan malayo ako? Kampori.
Hindi makapunta to sa rep. Dapat pupunta ako sa iyo sa loob ka. Kasi same lang. Pag pinunta mo doon, ngayon sinasabi ko,
Join, ano daw, without
ayan, ano, the browser has black mic and camera. Tapos sabi niya to join broadcast. Yung ko daw yung ano, your
social service.
setting.
Bakit yun?
Ito nga sinasabi. Wala, iba, iba, ito ito sabi, sabi ko, ito. Wala maalisin natin yung ano.
Yeah, copy mo na.
Hindi pala eh. May nagigis o yan, o guess.
Sabi mo.
Ito din natin guess, invite. Tapos, ano ito?
Sabi mo doon, invite, saan?
Wala siya. Ito. Ito, diba, yun siya.
Hmm.
Yan. Ito ba yung kaibigan niya?
Yan, si Mami.
Yan eh. Dito may tatlong tuldok. Pag dito tatlong tuldok,
Ah, what your share for time
ay hindi siya. Ito, dito na lang. Yan. Ito, pindot mo siya. Pindot mo siya.
Dire, i-pin ng liit.
Ganyan lang yata.
Tapos,
Ay, hindi pala. Pag pinindot mo kasi na ayun na, ito mo doon, napunta.
Wala. Oo.
Sa screen.
Oo, nandyan siya sa screen.
Ang galing ko. Ayan.
Honey, nandyan na. <laughs>
Wala kang jacket.
Sa, saan? Wala, wala man boses ako. Wala siya boses. Wala.
Ay, yung boses mo, naririnig kita.
<laughs> Ayan, may guess ako. Paano? Diyan yan? Ito na.
Ay, mali.
Mali. Ito, si, ginblock mo si... <laughs> Ginblock mo si ano? Ginblock mo.
Mali.
<laughs> Gin, ginblock mo si...
Mali ang pindot.
Si Zoom. <laughs> Agoy. Wait lang. <laughs> Sorry ah. <laughs> Parang ako yung kagabi. <laughs> Sinabi ako ni amigo, ay, balik kami ah, sabi niya. Napindot niya daw. <laughs> Tinanggalan niya ako, ginblock niya ako. Sabi, <laughs> sorry ah. Bumalik na. Yan.
Dito wala kang sound. Doon lang may sound. Ito kasi naka yung, yung mic mo naka ano, oh, oh, camera.
Naka-off yan. Ayun, naka-sounds doon. Di, ano, kung gamitan ko siya ng ano, ganito.
Okay lang yun. Hindi, okay lang yun kasi hindi naman dito magpapakita. Diyan ka nagpapakita.
Mm.
Kaso, dito yata magja-jacket. Ewan ko ba?
Saan ba may jacket?
May nagkigas man din, oh.
Ayan na, oh, si ano. Kaya, ikaw yun, Josh. Eh. Hindi ba ikaw yun? O siya?
Ako yan. Ay, grade five pa lang daw siya.
Oo nga. Kaya nga.
Ang unti pa niya.
Hmm.
Ano, put into time out naman ito. Kasi ito, ito binipindot ko, napunta ako to sa black.
Ayan, oh, tanggalin na to kaya exit na to. Ito. Hello?